Buhii ang imong kabalaka ug kahadlok ug ang problema. Guniti imong pagtuo ug saligi ang Ginoo kay walay imposible niya. Buhii ang imong kabalaka ug kahadlok ug ang problema. Guniti imong pagtuo ug saligi ang Ginoo kay walay imposible kaniya. Kahit ikaw pa ang pinakamayamang tao, kung wala kang Diyos sa buhay mo, ikaw ang pinakamahirap na tao na bubuhay sa buong mundo. Wala kita'y mahimo kung wala ang Diyos sa atong kinabuhi. Wala tayong magagawa pag wala ang Diyos sa buhay po natin. Dahil sabi ng Panginoon sa kanyang banal na salita, pag wala tayong pangalan nakasulat, may isang uri na pag-ibig na hindi makikita o mahawakan. Ngunit ito ay maramdaman, iyon ang pag-ibig ng Diyos. Ang pag-ibig ng Diyos ay isa pong unconditional love sa atin. May isang uri na pag-ibig na hindi makikita o mahawakan. Ngunit ito ay maramdaman, iyon ay ang pag-ibig ng Diyos. Ang pag-ibig ng Diyos sa atin ay walang kapalit dahil ang pag-ibig niya ay higit sa lahat. Hindi ito matumbasan ng pera o ano mang gawin natin na mabayaran dahil ang pag-ibig ng Diyos ay unconditional. Para sa lahat ng may mabigat na pinagdaanan at tahimik na lumalaban, walang sukuan, one day magtagumpay ka. Para sa lahat ng may mabigat na pinagdadaanan at tahimik na lumalaban, walang sukuan, one day magtagumpay ka.
Kapag nagpakatapat ka, bukas ang langit sa'yo. Hindi mo siya aabutin, siya ang kusang bababa sa'yo. Kapag nagpakatapat ka, bukas ang langit sa'yo. Hindi mo siya aabutin, siya ang kusang bababa sa'yo. Kapag nagpakatapat ka, bukas ang langit sa'yo. Hindi mo siya aabutin, siya ang kusang bababa sa'yo. Pag nalugod ang Diyos sa buhay natin, blessed na blessed po tayo.